Magandang gabi po guys. Andito po kami ngayon sa aming lugar na Omimachi. May bagong yakiniku daw sabi ng aking anak. Kaya pinuntahan namin guys. Masarap siya na yakiniku dito. Banda sa amin pala. Ang sarap pero yun lang. <coughs> Medyo pricey siya guys. Good morning guys! Kagabi kumain tayo ng yakiniku kaya ito ngayon na naman. Itong umaga na to, maraming schedule. Naka-schedule ang mga Pilipino sa bahay na magpaluto sila at dito kakain. At ito yung pagbukas ko sa kurtina ko ay ayan ang nakita ko. Naglilinis na pala yung aming kapitbahay ng kanilang palayan guys. So mag-uumpisa na sila. Pero medyo malamig pa ang simoy ng hangin. Ito na guys, nag-umpisa na yon, na dumating na sila at ang aming mga kapitbahay at suki ko na rin. Ayan, kababayan natin nagpaluto ng bihon dahil may birthday daw. So bilang papasalamat din at regalo ko na lang kasi hindi ko alam birthday pala ng isa ng suki ko ay binigyan ko na lang si Eric ng nilutuan ko na lang sila ng pinakbet.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy, salamat ka, Telma.
Hindi ba totoo birthday mo, no?
Ha?
Birthday talaga totoo?
Totoong totoo.
Ah, happy birthday!
Ah, samas. Samas. Samas, samas, samas.
Yung asawa ni Jeric, ni Royo, ka-birthday ko rin. Ngayon din ang birthday. Yung asawa.
Eh di paano? Nandito siya. Paano nag-celebrate yung asawa niya?
Hayaan mo siyang,
Paano niya sa buhay niya doon?
hayaan mo siyang magmutchu-mutchu dun. Mutchu-mutchu.
Nagpadala naman si Papa, no?
Sabi, wala ang pera yun.
Mamaya, mag-live show silang dalawa.
Mag-live.
Tulog na nga ako eh.
Ha?
Tulog na eh.
Tulog na, ang aga-aga.
Ito na boss.
Kain ba kain?
Madam, kain
Okay kaya yan. Lasa ngayon. First time ko mag-ano.
Kain ka, madam.
Ha?
Kain mo.
Plato, plato na Telma.
Kain ako ha. Meron ako. Nagtago ako eh.
Meron ka?
<laughs> Oh, meron ako.
Sabay ka na. Sabay ka na. Ayun, pakbet at saka pansit.
Kunti lang pakbet. Walang ano, gulay eh. Yung ano lang meron sa ref.
Bye, bye, bye.
Konti na.
Sige na.
Kakain ba ako?
Lata yung kanin.
Kakain ba ako? Hindi. Sige. Ano na rin.
Ikaw pa naman nagtimpla niyan.
Tikman mo yung ano mo, sardinas, Jericho.
Jericho.
Ayos ko.
Jericho, huwag ka na magtampo.
Nagtampo yan kasi sinabihan nyo na.
Hindi pa naman kumakain si Jericho ng sardinas.
Nako.
Boss, nakalib tayo.
Hindi yan live.
Takot si Jericho.
Lagay ko yan dun sa ano, Remembrance, di ba? Doon sa YouTube channel ko. Diba?
Takot na takot si Jericho ah.
Kain tayo, guys!
Kain, kain. Masarap yung luto ni Madam.
Kain!
No? Pancit with kwan.
Ay. Pangdawang Pilipino talaga.
Piling pini ano, piling piling pili.
Kunti.
Pilipina. Yan, piling Pilipina.
Lasing, lasing, lasing na ang birthday celebrant.
May ice. Lato yung kanin mo.
Kain, kain, oy.
Hindi ka magkanin? Ah, okay lang pala si ano. Kumakain pala ng sardinas. Direct.
Masarap pala eh.
Nagka nagluto nga, boy.
Paano yan, Direk?
Ay, gagawin ko ng luto daw.
Lagyan mo ng gulay.
Pwede pala sardinas eh, makakamura.
Pwede kahit ano naman pwede ah.
Nagka nagluto nga yan, boy.
Huwag ka na magsalita ng ano, mura.
Pwede nga galunggong.
Pero Jerry, luto yan <coughs> ni Milabs mo.
Kaya masarap eh.
Milabs.
Makalive eh.
Ano?
<laughs> Ikakat ko man yan.
Sino ba nakalive?
Video. Video.
Wala ko nakalive.
Video.
Hindi yan live. Hindi yan live. Video yan.
Ikakat mo.
Paano na, ano nang nangyari sa ating birthday?
Nagdasal ako eh. Nagdasal.
Tahimik na eh, tahimik.
<laughs> Tahimik ah. Masarap mo kumain pag marami na.
Oh, masarap talaga. Masarap kumain ka mag-isa.
Sinabi mo na maaga sana kasi bili tayo ng cake.
Wow.
Ano?
Dalawa lang sana, masarap kumain pag dalawa lang, no?
Alam mo, ang cake, pang bata lang yun.
Ang bata lang ba yun?
<laughs> Mura. Okay lang naman eh.
Bata man ako, no?
Amo next year.
Ikaw na magpresenta, no?
Na, ako nang gusto mo cupcake. Ako na gagawa ng pancake mo.
Marunong pala? Ano?
Kanin lang, boy. Tawag mo doon sa lamesa.
Kanin.
Tawag mo doon sa lamesa. Lagyan mo ng kandila. Sender doon.
Cake na yun.
O ano, iyaw. Inihaw na tilapia at saka bangos.
Yun.
Yung maraming laman ng tiyan. Na mga kamatis at saka ano.
Laman ng telepono talaga. Troso. Saka
Hmm?
plastic.
Nakain mo?
Hindi.
Ano yun?
Ah, boy.
Hindi ko nag-get.
Na?
Hindi ko nag-get.
Ah, huwag mo nang kunin, atal <laughs> mahirap kunin.
Masisira ang buhay mo.
Ang sarap pag maraming kumain, no?
Masarap talaga kumain. Lalo pag first time mo kumain ng sardinas.
Hindi rin. Mas masarap kung dalawa lang kumakain, oh.
Ano yan, date?
Hindi na naubos yung bihon. Ang dami eh. Hindi pa siya sa kawali.
Ano yan, date? <laughs>
Natatawa.
Rogelio, mag-isip-isip ka na.
Matutulog na ako mamaya maya.
Huwag mo na isipin yung asawa mo.
Kaya mo sila. Nagiinom sila ngayon.
Andito na si madam.
Nagiinom silang magkakapatid ngayon.
Ano kulang baso isa? Ay, Dojo? Merong kulang isa.
Hindi na, hindi na. Hindi na. Okay na yan.
Hindi na kailangan yan.
Hmm? Sa coke.
Itong na lang.
Hmm?
Itong nila.
I-ready.
Oh.
First time mo pala, totoo talaga, first time mo kumain ng sardinas na, no?
May konti. Masarap pala eh.
Tanga, susama ng mukha mo. Ngayon ka lang kumain ng sardinas?
Hindi nga, kahit nga ako'y pangit eh, ngayon lang ako.
<laughs> Patayin natin kasi parang ayaw niya magsalita.